Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Reader. Sa iyong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May thirteen hanggang May nineteen for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Pero because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices ng Spirit Guide ang ating masasagap for today's video. Let's see ano tuklasin at alamin, hagilapin natin ang iyong mga energy, no? Kung anong sa, kung hanggang saan sasagap at makikita natin at makikilala natin ang mga kaganapan o karakter ng eksena mo. So let's see. Additional messages. Angel Spirit Guide, please give me information. There's a justice, karma. Oh my God! Unang uh, bagsak ng baraha ay talagang napakabigat. So there's a something karma coming in for you, you know? Depende yan sa mga ginawa mo. Ibig sabihin, consequences. And of course, there's a the death card. So there's an ending and a new beginning. Tapos na ang sumpa. Tapos na ang karma, no? At sinasabi sa'yo dito, there's a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. So ito na yung tapos na ang, um, kumbaga, ka, kabigatan, no, sa pamumuhay. No? Sinasabi dito parang, um, ito na yung um, unti-unting magandang pagdaloy ng kapalaran sa iyo. There's a the Emperor. So there's a the power by God, no? This is the parang, there's a will of God, no? Parang talagang um, itinadhana o talagang inilaan sa iyo yung mga bagay na talagang mangyayari sa iyo, no? Walang makakatakas. So let's see additional messages. And because there's an Eight of Wands for fast communication and fast movement. So dito papasok mga mga mabilisang eksena. There's a messages and email. There's a lot of travel, no? So let's see additional messages. And there's a Three of Swords. So there's a something, uh, pain, um, heart pain, uh, back pains, and of course there's um betrayal or something cheating, lying on you. No? So the justice, with, there's a King of Pentacles with the justice. So sinasabi dito, there's a practicality. So kailangan maging practical ka, no? Kumbaga makukuha mo what you deserve, no? Alam mo dapat sa sarili mo yung mga, kumbaga, alam mo yung balik, no? Kaya kailangan maging aware, no? Kailangan mag-ingat ka, no? At matakot ka sa karma.
So let's see what is the Death card. So there's a Strength card for a confidence. So dito papasok yung mga, kumbaga kailangan magkaroon ka ng confidence sa sarili, malakas ng loob, no? At sinasabi niya, tinatapos na yung lungkot-lungkutan, tinatapos na yung drama, tinatapos na yung um, hindi magandang ganap sa buhay mo. This is a transformation na parang babaguhin ang mga kaganapan sa buhay mo, no? Additional messages with the Six of Pentacles. So there's the Two of Swords with the decisions. Na magdidesisyon ka na dito kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin, no? Na kailangan mong pagdesisyonan, na kailangan mong uh, maisakatuparan, no? Kumbaga magtutuloy-tuloy na eh. Kung parang inilalakad na sa'yo na kailangan na mangyari or maganap yung mga bagay na posibleng mangyari o maganap. No? Ganon. This is the Emperor with the Judgment for the wake-up call. There's an inner calling or there's a pay attention. Na parang sinasabi ng God or ng ating uh, universe, or ng ating Panginoon, no? Na kumbaga nangyayari na o nagaganap na ang mga bagay na na dapat ay naganap na, no? Kumbaga, yung mga, <clears throat> excuse me, yung mga bagay na dapat na nangyari na ng mga nakaraang eksena na nagkaroon ng delays or cancellations. So this is it. No? Kumbaga magkakaroon na ng something fulfillment or something na parang um kumbaga unfold, no? Parang ganon. So let's see what is the Eight of Wands. So there's a Queen of Wands by um confidence. At the same time, there's a stability and control. At sinasabi dito, kumbaga, dadaloy na, no? There's an independence, no? Kumbaga, kaya mong tumayo sa sarili mong paa at kaya mo manindigan. At the same time, dito napapasok ang, kumbaga, magkakaroon ka ng there's a lot of trouble, no? Kumbaga, kaya mong magpakalayo-layo, gano'n, or kaya mong um, tumayo sa sarili mong paa, no? So let's see what is the Three of Swords. So there is a uh, Eight of Cups, and of course, the Ten of Swords. So there's a let go from the backstab. Then of course, the Three of Swords is um something painful. Na kumbaga sinasabi dito, na kumbaga kailangan mo nang tumalikod o umalis dyan sa sitwasyon mo kasi maraming traidor, maraming taong um, tuso, maraming taong sasaktan ka, maraming taong higad, or uh, maraming taong na akala mo totoo sa'yo. No? This is a lot of info store, no? Oh my God, napakalalim! The Justice and of course, the King of Pentacles. So there's a Ten of Cups with the happiness. No, magiging masaya ka dito. Kumbaga, there's a good karma na coming in for you. Magandang karma to na papasok sa buhay mo. There's a Queen of Cups by healing. Unti-unti yung paghilom, unti-unti yung paggaling, no? So of course, there's a Six of Pentacles and the Two of Swords, the Eight of Pentacles. So there's a focus, no? Mag-focus ka sa ginagawa mo, no? There's a give and take. Kumbaga, kung may binibigay ka, may matatanggap ka. No, kaya kailangan magpun um, punan mo or kailangan mo mag-invest ng time, mag-invest ng effort, no? At sinasabi sa'yo dito, magkakaroon ka ng decision dito as soon as possible. So let's see what is the Emperor and the Judgment. So there's a Three of Pentacles, uh, Three of Wands by um, ship. Now, there is a something waiting. There is a something result, no? Kumbaga, there's a something development. Kumbaga, there's a waiting for a result, waiting for a ship. May mga bagay kang hinihintay. At so, this is a possible. Maaaring kumbaga, ito na yung hudyat na ipagkakaloob sa'yo ng langit. Now, let's see what is the Eight of Wands. And of course, that The Queen of Wands. So there's a magician for manifestation. Dito na yung unti-unti mo mamamanifest. No, bibilis ang daloy ng eksena at dito ang bibilis ang kaganapan at mukhang mabubulabog ka, no? At mukhang um, mawiwindang ka sa pagbabagong magaganap, no? So let's see what is the Three of Swords, the Eight of Cups, and the Ten of Swords. So there's a the Page of Swords. So there's a spying, looking, watching at you, no? Kumbaga, itong tao na to hindi sinusuportahan ka, ha? Kumbaga, sinisilip yung mga mali mo. Itong tao na to, kumbaga, inaalam lahat ng kaganapan sa buhay mo dahil ang laki ng inggit at galit para sa'yo na itong tao na to. On the first place, kumbaga, ginagamit lang yung, um, kumbaga, pagiging kaibigan nyo or malapit sa inyo, no? Eventually, hindi mo alam na parang anay yan na parang unti-unti kang sinisira, no? So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome dito, guys, no? Let's see. So, there's a the King of Wands by stability and control. Na magkakaroon ka ng something visions. Kung makikita mo yung mga possible possibilities, or makikita mo yung possible na mangyari, or may mga mga ganap na magdadala sa ng um, stability. And because there's a Page of Wands with intuitions, no? Tama ang hinala mo with the visions, no? Tama yung hinala mo with intuitions. So, kumbaga, there's a something na parang nagsisink in or sinasabi na parang napagtatagpi-tagpi mo lahat ng kaganapan sa buhay mo na iisa lang ang detalye at iisa lang talaga yung na pinang, di ba yung parang uh, pasikot-sikot pero iisa lang kalalabasan ng eksena, no? Kumbaga, kahit napilitin itago, no, lalabas at lalabas ang katotohanan. So, let's see what is additional messages about sa career. So, there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. So, may mga bagay na unti-unti na matutupad. No, something suspicious. So, tam- something fishy dito, something um, parang may malansa, no, na parang maliliwanagan ka kung ano yung nagsisilbing malansa na yon. So, ibig sabihin yun yung nagsisilbing baho, no, na, na kailangan mong pakawalan or alisin. The Knight of Pentacles with the security. Kailangan maging secure ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No? Kumbaga matutupad mo yung pangarap mo pero may nagsisilbing hadlang. The Ace of Wands is a new beginning. Kumbaga makukuha mo yung parang um, nagbibigay senyales, no, na kumbaga wag mong hawakan ng apoy, masusunog at mapapaso ka. Kumbaga, napakalapit mo na doon sa resulta, no? Parang pinipilit mo na lang magbulag-bulagan pa. So let's see what is additional messages about sa love life. Sa love life, there's an Empress card. So there's something, uh, there's a third party. O, so, sabi na there's a cheating lying on you, the Seven of Swords. May babae. May babaeng involved di. Or kuya, sir. And I, of course, sinasabi dito with the Two of Wands, may choices. So, papipiliin ka dito or papipiliin kayo kung sino ang pipiliin niya sa inyong dalawa o sino ang pipiliin mo sa kanilang dalawa or else, no? There's a choices and options, no? Kumbaga, ikaw ang option niya o siyang option mo. Depende sa situation, no? So, let's see what is additional messages.
About naman to sa health. So there is a the Page of Pentacles by investment. So mag-invest ka, no? Kumbaga pangalagaan, proteksyonan mo yung health mo. At the same time, there is a the King of Swords with the stop the pattern. May mga bagay na kailangan kang iwasan. May mga bagay na kailangan mong um, alisin, no? Yung mga that there's a bad habits, no? Um, na nagko-cause ng ano, no? Kumbaga failure. At the same time, there is a something Six of Swords with the transition. There's a lot of toxin, no? Toxic sa katawan mo, toxin sa paligid mo, nagbibigay stress sa'yo, no? The stop the pattern na kailangan mong putulin, alisin, no? Or nagbibigay ng allergy sa'yo. So let's see, guys, what is additional messages for uh, magical fairy messages? So, anong ganap mo sa magical fairy messages, Angel Spirit? So, there's a get some exercise. No, kailangan mag-exercise. No, baka kailangan pagpawisan. And there's a connect with the nature. So, kailangan mo ng um, sariwang hangin. And there is an expression in individuality. No, allow your true self to shine because you're awesome, no? Kumbaga may mga katangian ka na, kumbaga kakaiba or something rare gift, no? At the same time, there's an information with the flower power. Dito mamumukadkad. No, dito sisibol ang panibagong eksena. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? Seeds, no? Kung ano yung tinanim mo siyang aanihin mo. At the same time, there is a memory. So there's a something, a reminiscence. No? May mga bagay na nangyari sa nakaraan na hanggang ngayon, no, parang inuusig ka. And there is a changes, no? Change and courage, na parang ini-encourage ka dito na kailangan mo baguhin. No, kailangan mo mabago and there's a guarded and close up. Napakalapit mo na pero kailangan mo proteksyonan yung sarili mo. No? Kumbaga kinukulong ka ng something ego and drama. No, yun yung nasa-sense ko dito. So let's see what is the synchronicities. Synchronicities represent a raven. No? So something a raven is uwak. No, uwak na ginagamit ng mga aswang, no? Uwak na nagsisilbing spy. At the same time, guys, so there's a communication. So there's a lot of information na malalaman mo. Marami kang uh, masasagap na, na impormasyon, no? Chika, chismis, marites, eme, ganon. And of course, there's an information with the community. So, ibig sabihin sa paligid mo, ti kapitbahay mo nga. Marites ang kapitbahay mo, di ba? Isa talagang pagpapahiwatig na marami kang kapitbahay man na marites. So, angel's number represent what?
No, bigyan natin ng ganap tong angel's number mo. Unahin natin to bago tayo mag-angel's messages. Mag-angel's number muna tayo. Para something na bago sa ex sa, di ba, panlasa nyo. And of course, there's an information with um, something one, two, three, four by good luck. Oh my God! So, ibig sabihin, may swerte talaga. There's a spirit guides and progress and justice will be served. Oh my God, uh-huh. Justice. So, there's a structure and system, process and condition and rules. So, talaga sinasabi dito talaga, may something na magandang um, kahihinatnan or magandang pagbubunga or magandang mangyayaring o ganap sa buhay mo, no? You're on the right track. Someone's from the other side has your back and encourages you to try your best. You will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into the pieces. So talagang may mga bagay na hindi man um, napapabor sa'yo ngayon, pero mapapabor sa'yo sa takdang panahon. So may mga bagay na uh, pilit man hinahadlangan, no? Talagang mangyayari yan at mangyayari, no? Kahit na ayaw nila, diba? Kumbaga, maraming bagay na magaganap yan talaga at magaganap. At sinasabi sa'yo dito na nasa tamang proseso ka at ang swerte ay papabor na sa'yo. No? So let's see guys, what is the angel's answer? The angel's answer represents the wait. No? Kailangan mo maghintay. And there's a within the next few weeks. So mga susunod na linggo, no? May mga magaganap, no? Na unti-unting paglilinaw, no? Ng mga kaganapan sa buhay mo. And there's a something better. Kaya dun mo makikita kung bakit um, nagkakaroon ng something delays or cancellation kasi may mga bagay na mayroong uh, mas maganda pa palang ibubunga or kaya siguro nagkaroon ng delays or something postponed kasi hindi pa sa'yo na, hindi para sa'yo yung bagay na yon. No, ganon, no? Just be thankful and be um yung parang be um generous, no? Sa lahat ng nangyayari or ganap sa buhay mo. So let's see what is the chakra messages. For the chakra, there's a vanity. No? Kailangan mong alisin yung mga bisyo, yung mga walang kabuluhan, yung walang para, walang para, parang walang kapararakang bagay, no? Additional messages for the chakra. And there's a soulmate, no? May soulmate connection daw dito. And there's an isolations, no? Kinukulong ka ng sarili mong drama. Kinukulong ka ng sarili mong emote, no? Let's see what is the chakra me- uh, what is the Archangel Michael messages. And use your imagination, you see the answer, no? Gamitin mo rin ang intuition siya para makita mo lahat ng kagasag lahat ng kasagutan sa iyong mga katanungan. And there's an it's time to leave the unhealthy situation. Kailangan mo nang kumawala sa hindi magandang sitwasyon. Toxic. No, there is a energy healing work. So, kailangan mo magpagaling. Mo hilumin ang mga sugat ng nakaraan. So, let's see what is the Romance Angels.
The Romance Angels represent what? Reconciliation. So some of you guys, so there's a past person coming back. No, mayroong babalik from the past na ayaw mo sa gusto. Ibabalik siya sa ng kapalaran sa'yo. And there's a trust, no, kailangan mo magtiwala, no? Kaya siya binalik kasi um, parang nilinis muna siya, no? Para ipakita sa'yo na lahat ng mga nangyari sa buhay mo ay um, isang malaking ano, no, kasinungalingan na mayroong, um, kumbaga may pinanggagalingan kaya nangyari yung mga ganap na ganon. But there's a lot of mystery and hidden secrets na ngayon ay marireveal na. And there is a listen to your intuitions and your feeling, intuitive feelings. So kailangan mo makinig sa gut feeling and there's of intuitions man. There's an have faith, no? No? Kumbaga kailangan mo magtiwala at manim- manampalataya, no, sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's something growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion. No? Papalawakin ang iyong finances, love life, and career. And there's a fear, no? La, la, kumbaga labanan mo ang takot at pangamba mo. Siguro yun nagbibigay ng drama sa'yo, yung takot eh. No? Kaya siguro na parang, parang trauma, no? Kaya ka nagdadrama dahil sa nangyaring trauma sa buhay mo. So let's see what is the Moonology. And luck is in your side. Talagang yung swerte ay ipapabor sa'yo. No, and there's a you're very close to achieve your goal. No, napakalapit mo na para maisakatuparan yung mga pangarap mo. And there's a meditate and contemplate. No, kailangan mo mag-meditate dito para madagdagan or ma-enhance ang iyong spirit and chakra. Diba? So let's see what is additional messages for angel spirit. So there's a speaker, so something orasyon, no? May mga gumagamit ng orasyon dito. So, um, kumbaga kung makakatulong sa inyo, why not? And there's a nutritions, no? Kumbaga, magkaroon ng devotion or something, magpundar ka or magpuno ka ng, um, kumbaga, masigla at masaganang katawan, no? Kalusugan. There's a nutrition na kailangan mo ng fruit and vegetables. So, let's see what is additional messages for angel spirit. So, there's an amethyst. So, there's a psychic ability. So, ibig sabihin dito, some of you guys may kakayanan, no? May kakayanan, there's a magic, no? Kumbaga, gumagamit ng something spirit magic, no? Spirit spell, something like that. And there's a, um, there's an evolutions na parang pinapalakas at uh, mukhang pinalalago ang iyong kakayanan. So, let's see what is additional messages. And there is a the child, uh, child of the cosmos, so there is a universe lies within you. No, talagang pinapakita na sa iyo ng ating universe yung mga bagay na dapat mo makita. And there is an earth, learning how to be human, no? Kumbaga may mga bagay dito na parang sa mundong ginagalawan mo, maraming tuso, maraming manloloko, kaya dapat maging handa ka na. No, maging uh, matuto ka na. So let's see what is the energy.
The energy represent a victory. No? Talagang mananalo ka, ipapanalo mo tong laban na to. And there's a goddess of the moon. Lahat ng, lahat ng mga bagay na parang hindi mo pa nakikita ay makikita at masisilip mo na. And there's a door to the personal healing and happiness. Magkakaroon ka ng kagalingan at kaligayahan dito. So let's see what is a Jesus loving quote said. So Jesus loving quote said, "Heal the sick, the tyrann, and say unto them, the King of God is coming to you." So, kumbaga pagagaling ka ng ating Panginoon sa anumang uri ng sugat, mga sakit ng nakaraan, mga pinagdaanan mo, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na hindi mo na ipapaki, hindi mo makikita ang kahalagahan ng mga bagay o ganap sa buhay mo hangga't hindi ka natututong masaktan at um, ma-reject, no? Or something magkamali. So kapag natutunan mo yung mga bagay na tumanggap ng pagkakamali or maranasan yung mga bagay na dapat mo maranasan, dun papasok yung something hidden, no, agenda, no? There's a something mystery, no? Kumbaga, yun pala yung, um, kumbaga, kaya, kaya nangyari yun sa buhay mo, yun yung um, gustong matutunan ng Panginoon, no? Na parang, uh, kumbaga, unti-unting uh, masilip or makita mo or masilayan mo yung liwanag, no? Na gusto niyang iparating sa'yo. And there is an inner power, no? Dito papasok yung kalakasan mo sa sarili mo, no? There is an, today I choose to see myself as significant. I acknowledge my true strength. I remain steadfast in the face of adversity. If I stumble, I pick myself up knowing that I am filled with the power of the universe. I accept that appreciate myself in every way. I contain the most precious treasure of this world within me. The universe shines through me. No, ipapakita sa iyo yung mga bagay na hindi mo pa nakikita sa sarili mo. No, kumbaga matutunghayan mo ng um, kumbaga ng sarili mong mga mata yung mga bagay na hindi mo pa nasisilip, no, or nasisilayan, no? At hindi mo pa nakikita ang um, magsisilbing liwanag sa madilim mong mundo. Tandaan mo, ang Panginoon ang magpapakita at magpapatunay sa iyo ng kahulugan na na may himala at may misteryo sa likod ng mga kaganapan sa buhay mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of May thirteen hanggang May nineteen for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang pa makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawa pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads na way pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!